Hi, Miss Lea.
Bye, you guys.
Can we take pictures with you?
Who are you? I'm so sorry. I don't know who you are.
We're just a fan.
Okay, because if you, unless you're on the guest list, we cannot have you back here.
Please. Uh, please. Yeah, sorry, sorry.
So you'll have to go to the door. I'm sorry, because if I allow this now, then other people are gonna take advantage.
Yeah.
Okay, okay. So ito yung nagtrending na video ni Miss Lea Salonga. Pinaalis niya yung taong gusto magpa-picture sa kanya na pinuntahan siya sa dressing room niya. Alam mo pre, walang mali sa ginawa ni Miss Lea. Ginawa lang naman niya yung tama ah. Kung tingin niya, e violation yun sa safety and privacy niya, aba, karapatan naman niya talagang tanggihan ka. Eh sino ka ba? Hindi niya tanong niya sa'yo sa video eh, di ba? Sino ka nga naman ba? Karapatan niya yun eh. Ikaw, ikaw, anong karapatan mo ba na violate dyan? Bago yan, ito kasi yung sagot ni Bex after mangyari yan at pinost niya sa social media para makakuha siya ng simpatya sa mga tao. Ito ang sabi nitong si Christopher Carpila. Wala po akong intensyon tulad nung sinasabi ng mga tao na sinisiraan ko siya. Pag-post ko ng video ay way ko para mailabas ko yung nararamdaman ko nung gabing yun. Hindi po ako nagpi-feeling entitled. Honest lamang po ako pero para akong ipis na inapakan o kuto na tiniris. Lahat kami natulala. Ayan, ayan ha, putang na. Ayos nga pagkakakausap niya sa'yo eh. Kung makareact ka, akala mo naman binatukan ka niya o kaya pinabitbit ka niya sa bouncer papalabas dyan. Kung pinagsasasabi mong inapakan o parang kutong tiniris, masyado ka lang sensitive. Yan ang hirap sa ibang mga tao kapag hindi napagbigyan. Napakadadrama na akala mo tinalikuran na ng mundo at pinagkaisahan. Parang bata na hindi nabili ng cotton candy tapos maglulupa sa isa daan. Hindi ka feeling entitled, sabi mo nga. Pero puta, dressing room niya yung pinuntahan mo. Sino ka ba para pumunta pa dun? Kahit ba na malakas pa kapit mo dyan sa event na yan, hindi ka na dapat pumunta pa dun. Nandiyan kayo para panoorin lang siya. Hindi yung hanggang sa room niya, eh susundan niyo pa siya. Sinabi lang naman din niya na maghintay kayo sa ibang lugar, pero wag dun sa dressing room niya. Anong iniiyak-iyak mo dun? Nasaktan ka dun sa sinabi niyang sino ka. Hindi ka niya kilala. Baka nga ikaw ang feeling sikat eh. Tingnan mo, gusto mo, kilala ka niya. Eh, sino ka nga naman ba? Hindi ka naman niya talaga kilala. Putik ka. Ito pa ah, ito pa ang banat niya.
Parehas po kaming Filipino, nasa ibang bansa po kami. Alam niyo naman dapat tayo pag pag nasa ibang bansa po tayo, tayo mga Filipino, yung yung embrace po natin yung mga Filipino.
Pinagsasabi mong pare-parehong Pinoy na nasa ibang bansa. So basta kapwa Pinoy ang kasama natin. Yung privacy, baliwala na yan. Ganun ba, ganun ba, Bex? Ito pa, gumamit ka pa pala ng pangalan ng tao o kapit na sinasabi mo dyan sa event na yan, eh hindi ka rin naman pala kilala. Ito,
Kumbaga nabanggit niya na lang si Miss G Tonji, which is ang dapat talaga niyang sasabihin is yung co-producer ng Here Lies Love.
Uh-huh.
Alam ko wala po akong ginawang masama. Alam ko uh, yung, yung pagka-post ko, hindi ko intention na manira or ipakita sa buong mundo na yun siya. Katulad ng sabi ko, tao lang, tao lang na siguro hindi nakapag-isip ng kinlik.
Oo.
Okay, so ikaw na yung nagsabi na tao lang. Tao lang. Okay, santabi na muna natin yung madalas natin marinig na porket celebrity sila at saka sikat. Oo, fans tayo. Laki ambag natin sa kasikatan at saka kinikita nila kasi nga fans tayo ng kahit sino pa yung artista, singer, or sino pa mang tao yan. Pero hindi dahil sa star sila, hindi na natin sila dapat itrato na isa ring normal na tao. Yan, yan, yan ang nakakalimutan natin eh. May karapatan silang tanggihan ng fans. May privacy sila. Napagod din yung mga yan at may personal din ang mga buhay. At mga bagay na hindi na dapat natin pampasukan bilang fans. For sure naman na alam mo yun. Pero mukhang matigas ang ulo mo, syempre gusto mong i-push ko ano yung gusto mo. Tapos ayan nga, na-snub ka, naghihimagsik ka ngayon sa social media, kaya mo nagagawa yan. Mahirap yan, pinaninindigan mo pa yung maling ginawa mo. Obvious naman na plano mong manira, bakit mo ipopost ng ganun, di ba? Ang gulo, ang gulo ng mga pinagsasabi mo, ang gulo ng gusto mong mangyari, di ba? Gusto mo i-express yung nararamdaman mo, pero parang paninira na yung ginagawa mo, pre. Ito lang yan, huwag ka maarte, huwag kang balat sibuyas. Ikaw na nga mali, ang ingay mo pa. By the way guys, ito nga pala yung responsableng nanginginom shirt natin. Para sa mga may top fan badge natin dyan sa Facebook natin, tsaka sa mga masusugid nating subscriber sa YouTube natin. Abang-abang lang kayo kasi mamimigay tayo ng libre niyan. Kaya dapat lagi kayo nakatutok sa mga latest videos natin. And ikalat natin ang mga magagandang videos natin tsaka mga katarantaduhan. Peace!